Hello mga paps, welcome back to my vlog. Ayan, naka-bridge connection tayo kay Padon, 4 ohms. Ay 8 ohms. Hindi talaga siya advisable sa ano no, sa 4 ohms, 4 ohm loads. Ayan, so 8 ohms lang talaga siya pwede. Ayan, so in-engage ko na din to sa bridge. Ayan, so isang connection. Ayan, so ito yung ating pangmiday. So nakamono din to. Ayan. So itong connection natin sa ating mga processor. Ayan, mixer natin sa aux ako kumuha ng panglo, no, mga paps. Yung aux natin sa mixer ay papunta dito sa ating input ng ating equalizer channel 1. Tapos ang out niyan, channel 1 ay papunta sa dito sa crossover natin. Ayan. At tapos ito yung low natin doon, nakakonect na ito sa kay Padon, no? Ito. Tapos channel 1 ng ating main out sa mixer, yan, papunta naman ito sa channel 2 ng ating EQ in. Tapos nag-out tayo sa channel 2. Ito ay papunta naman dito sa DXB, no? In tayo, tapos nag-out tayo sa DXB, papunta naman sa ating crossover sa channel 2. Ayan. Tapos ito yung mid natin. Dito ako nag-connect ng mid sa ating pang mid high. Mas gusto ko pag dito nakakonect sa mid kasi mas maboses siya, no, kaysa dito sa high. Parang mas lubog yung high dito eh. Yung mid natin pag sa high tayo nakakonect. So mas better ko dito sa mid na ako kukuha ng connection ng ating mid high. Ayan. So papunta naman yan dito sa ating taytay, no. Ayan. So ayan. Ready to play na lang tayo mga paps.
Saan man mapunta ang biyahe nating dalawa, nating dalawa, nating dalawa. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka Bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa.
This is Mama Angel from Barangay FM 102.3. DJ Ronsky Remix.
Hawakan mo ang kamay ko at dadalhin kita man gusto. Akong magsisilbing gabay mo. Ipikit mo ang iyong mga mata at lilipad tayong dalawa. Kasama natin ang mundo. Wala nang iba, ikaw lang at ako. Handa kang ibigay ng buo. Ang puso ko sa'yo lang talaga, kaya umawa sa aking kamay. Handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa. Hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa. Nating dalawa.
This is Mama Angel from Barangay FM 102.3. DJ Ronsky Remix.
Mo ang kamay ko. Ako ang iyong baluti sa lahat ng kasakitan mo. Ako magsisilbing gabay mo. Buksan ang iyong mga mata, huwag mong pigilan ang saya. Sa natin ang mundo, sa lahat ng oras ay asahan mo. Handa kong ibigay ng buo, kaya higpitan mo ang kapit mo sa aking kamay. Handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin dalawa.